Ayan, meron po tayo ditong noodles. Ang sarap niluto nito. Si Lory's Kitchen ang nagluto nito. Kaya, ayan, mumukbangin ko ngayon dito kay Lory Tornea Vlog. Ang sarap. Tingnan nyo naman. Diba? Ayan. So, ayan, mag, magmumukbang na naman po <laughs> tayo dito kasi alam nyo na maulan ang panahon, hindi tayo makalabas at marami ng mga bagong patakaran si Lolo Y T. So dito safe tayo sa pagmumukbang, pero dahan-dahan lang tayo, baka tayo ay lumobo. <laughs> So ito po ang aking mumukbangin, ang Sontanghon Noodles. Ayan, sobrang sarap. Ayan. Sobrang sarap. Ayan na. So, ang ginawa ko, pinatong ko po ito dito sa isang ice cream para makita nyo ang aking pagmumukbang. So, ikutin ko kasi nandito nakaharap sa akin ang itlog. Ang sarap! Ayan, ang sarap. Oh, ang sarap. Ayan. Ito po ang ating mumukbangin. Ayan, so, samahan niyo po ako. Sorry po sa mga magugutom dyan. At syempre, gagamit ako ng chopsticks. Ayan. So ngayon, start na po tayo. Kaya mataas ito eh. Ang sarap. Hmm.
Puro ano, pork. Mmm. Yummy. Ang sarap, promise. Masarap talaga pagluto mo kasi i-spoil mo siya sa lahat ng recados, di ba? Mm. No rice. Daming, ang daming sahog. Pork. Mm. Yung chicken balls, mabibili yan siya sa mga Walter Mart. Mm. Binibili.
Ang chicken ko kasi doon ako nabili lahat ng ano sa grocery. Sarap. Sobra. Sarap niya. Halos sabaw na ang natira. <clears throat> Ang sarap talaga pag meron siyang parang maanghang. Sarap niyang kainin. Kasi hindi ka mauumay. Diba? <clears throat> Inom muna ako ng aking tea. I'm still drinking tea, yung mula sa nilagang guyabano, bayabas, and uh, avocado leaves. Tapos, plus uh, uh, ginger. Ayan. Lagyan ko lang kaunting sugar, okay na siya.
Maganda yung effect niya sa katawan ko. Yung mga kuko ko sa bayabas, nagsipaghaba, o di ba? Ayan. Kasi marupok dati yun eh. Parang kulang ako sa ano sa zinc. Ah, no. Uh, ano bang vitamins yun? Mm, iron. Mm. Kulang ako sa iron. Yan. Oh. Mm. Ubos. <laughs> Salamat po sa inyong lahat. Ayan. This is Lory Tornea Vlog. Mukbang na lang muna tayo. <laughs> Habang marami pang bawas ay lolo. Magsawa kayo sa mukha ko. <laughs> Ayan, thank you so much po. Salamat sa pagsama niya sa aking premiere. For tonight, this is Lory Tornea Vlog. Thank you so much sa pag-attend niyo ng aking premiere. Bye! Salamat po. Enjoy watching lang.